Tabi.
Dikit pa. One, two, three, go.
What's up mga paps?
What's up mga pap?
So dito nga pala nag-start yung pag-vlog-vlogan namin dalawa. Bali dito, pupunta kami ng Taiwan. So five P M pa lang, nasa airport na kami. Kahit ten P M pa yung flight namin. Medyo na-delay pa nga eh kasi nagka-problema sa eroplano.
Finally, pinasakay na kami ng eroplano after some technical difficulties daw eh. Then, around mga pa two A M na nung nakarating kami ng Taiwan, and medyo kinakabahan nga kami kasi ang lakas talaga ng ulan nung time na to eh. So, after ng mga procedure sa airport, dumiretso na agad kami dito sa may Lucky Land, which is nanalo kami ng five thousand N T D. So, try nyo yon pag pupunta kayo ng Taiwan kasi malaki din yon. Then, habang hinihintay namin mag-open yung Klook, yung pagpipick upan ng wifi, nag-TikTok muna kami. Then, pagka-pick up namin, dumiretso na kami doon sa M R T para bumiyahe papunta doon sa pagsistayan namin, which is sa Ximending lang din sa may Wanhua District. Then, nagpahinga muna kami, tapos kumain kami after mga tanghali na sa may Mala Hotpot sa Ximending area lang din.
What's up guys? Tamang Jiangnan lang. Boom! Pe, ano masabi mo sa Jiangnan?
Ah, Jiangnan Mowa, kabahan na kayo.
Sabi mo na, yung natutunan mong word.
Sheshe.
Eh, thank you. Nag-thank you. Ni hao ma. Ni hao. Ni hao. Oh, nan desu ka?
Wo ay ni.
Kore wa.
Wo ay ni.
Hmm? Kore wa ai ni.
Iba yun.
Ay, iba ba?
Masarap naman dito sa Mala Hotpot. Ayan, may robot sila, yung parang sa Good Taste sa Baguio. Nag-enjoy kami dito sa experience namin sa Mala Hotpot. Mahal siya pero masarap naman. Dito pala sa Mala Hotpot, ah, kasama na din dun sa unlimited yung ice cream, desserts. Kaya ayan, tinatry namin yung iba't ibang flavor ng ice cream nila.
one hundred N T D.
Maya. Ayun.
We'll drink tea.
Yung, yung may chocolate lasang ano, fisherman. Dito sa first day, freestyle lang kami nito eh. Bale, nag-ikot-ikot lang muna kami sa may mall, parang mall yun eh. Tapos ito, elevator, hanggang makarating kami sa Elephant Mountain, di ba? First day, hiking agad ang trip ng mga akla.
Shot puno.
Bang, sabi ko, inom ka. Smile ka naman dyan, be.
Be, smile naman dyan, be.
Ayan, napagod na kami mag-hike. So may nakita akong firework viewing deck na sign. Tapos pagpunta namin, ganyan yung view. Bang! Taipei one oh one!
Where are we?
Ah, sa ano lang to? Grand Hyatt.
Sa Grand Hyatt. Sige na, bye-bye. Pasok na ka sa office.
Bye. Ginaya ko si Manny dito eh. Sabi ko, Happy New Year everyone! Happy New Year! Tapos yun, naglakad-lakad kami sa labas ng Taipei one oh one.
Pababa, pababain po natin muna ang mga pasahero. Bigyan po natin daan ang mga pasahero bababa.
Maraming salamat po.
Wala kang announcement?
Santolan Anonas.
Parating na sa Taipei Main Station.
Ay, Santolan na. Santolan Station. Santolan Anonas. Anonas Annapolis. Uy, ba't
Medyo di pa nga namin kabisado yung M R T lines dito no first day. Kaya ang binabaan namin Taipei Main Station. Pag uwi, night-night talaga.
Sir, ano yan? Kinakain mo?
Mami lang, this is Taiwan.
Ah, mami. Mami. <laughs>
Mami, ano?
Kain, subo, subo.
Gusto ko sana tumbong eh.
Tumbong soup. Seat number five, wala, no?
Wala, wala sila dito. Wala sila dito.
Ano lang yan?
Puro hotpot dito.
Ah, hot pot pala dito.
Buti nga may mami ako nakita.
Yum!
Bali nung second day, joiner tour lang kami papuntang Taichung. Ito countryside to masyado eh. Tapos flower garden. Yan, swing-swing siya. Biyahe ulit. Papunta naman itong temple. Ayan. Solid. Nag-enjoy ako dun sa kwento ni Kuya Kevin ba yun? Ganda, mag-, galing magkwento eh. Naniniwala rin ako eh kasi hindi ko alam yung totoong kwento dyan eh. Oh. Uy, andyan pala kayo. Tara.
Boss, magkano po hanggang Pasay?
Halika. Maricaban?
Opo.
one fifty.
one fifty lang po.
one fifty lang, tara.
Asan po helmet niyo?
Hindi na, hindi na kailangan mo.
<laughs>
Kailangan mo?
Dito na lang sa Q T. Sana pinigilan mo.
Last part ng tour is itong Grand Hotel. Ah, bago kami magpababa kay Kuya Kevin sa may Shilin Night Market kung saan magpo-food trip na ang mga itik.
Hindi, yan ba yun?
What is, what's the name?
Oh.
Ah!
Nalaglag.
Mm, super spicy.
Ganito diba sa Hot Star sa Pinas? Hindi, mas plain yung lasa doon. Nanunuot yung lasa dito.
Hindi. Sa Pilipinas maraming ano, choices. Mm. Sabi ng ano, luto. Yung mabreading, ganun.
Tanghulu.
Kalahati lang. Hindi siya yung super tamis, kaya hindi siya yung nakaumay.
Mm. Ano mo? Oo. Mm.
Mm, mm.
Masarap.
Man ko na rin yan.
Mm. Mm. Sarap. Sarap. Milk tea. Mm.
Ganda ng ilaw dito.
Ano to? Sa atin, ano to? Toasted siopaw.
Natikman ko yung ganyan sa Binondo, masarap. Tag thirty-five.
Mm.
Init.
Sabay tayo ngumuya. Ikaw sumubo ka. Mm. My gosh, nabusog na ako. Noodles. Worth fifty-five N T D. May takalagay natin. Sige. Mm. Creamy. Peanut. Mm. Mochi balls. Mm.
Naku, sorry.
May kalasa. Diba?
Ayoko yan.
Sa biryani.
Ito, green tea latte. Oh my God.
Yung lasa.
Sampagita. <laughs> Lasang sampagita.
Lasang dahon.
Shishe. Ay. Oh.
Oh.
Tanghulu part two. Ano kay K natin?
English ba? Comprehensive yun eh.
Ah, tungu-, Tanghulu Country Comprehensive Flavor.
Ano yan? Kamatis?
Mm.
Kamatis?
<laughs>
Ang weird lang sa akin.
Ang sarap!
Hmm, tamis na.
Kamatis yung kanya.
Oo. Oh, saranghaeyo.
<laughs> Namumula-mula pa yung mata.
Ah.
<laughs> Iusok, usok. Side view, side view. One more, one more. Wow.
Eh, yo.
<laughs> Opa.
Oo.
Opa.
Opa.
So, Hot Star Part two, the barbecue chicken, the first store na sabi ng tour guide. Lamig.
Oh my gosh, ang sarap!
Hot Star Barbecue style.
Ang sarap! Sarap. One more.
Hindi na mainit, hindi na masarap.
Sarap pa dyan. Ah. Yum, yum. Huh?
Approve.
Be. Wow. It's giving what?
Meow.
<laughs> Ganap na ganap.
Last agenda for the day, maghanap ng jacket para sa machi-machi namin bukas.
Day, pangilang day na.
Day, ano ba yun? Day three.
Hayaan mo na, lokal na ako dito eh.
Oh. <laughs> Wow. Wow, br- ang, ang heavy meal naman ng breakfast mo. Grabe naman.
Ala, katsu lang to, niluto lang to ni ate. Dito, Aling Marites din. Oh.
<laughs> Sige, taste test, taste test. Lasa!
Oh!
<laughs> Lasa! Ano lasa?
Mm.
It's cheesy. Guys, it's cheesy. How much na yan? How much?
Sandaan.
More? I think more.
Hindi ko alam eh.
Oh, sige. Lasa.
Lasang seven eleven.
<laughs> Sir, what do you do for a living?
Ah, na, na English eh.
Na English, okay.
Day three, joiner pa rin, Shifen at Jiufen naman to.
So, dito sa Shifen Old Street, dito yung pagpapalipad ng lantern na pinakasikat talaga sa Taiwan. And ito din yung pinaka nilook forward ko dito sa trip na to. So, ayun, nagsulat kami ng mga wishes namin dun sa mga sides ng lanterns. And every side, meron siyang mga katumbas sa health, financial, ayun. Tas pinalipad na namin siya after.
Say hi. Say hi. Okay, ready? One, two, three, bitaw.
So, after namin dun sa Shifen Old Street, dumiretso naman kami dito sa Shifen Waterfall, which is part ng trip. And then, after nito, nagpunta na kami sa may Jiufen Old Street naman. Yung Studio Ghibli inspired na place.
Ano yan? Restaurant? Parang original bubble tea. Mahilig ka sa matamis.
Ba't ganon? Ang lasa yan?
Magata.
Singkitobo part two. Good.
Ah, si She.
Yum yum na.
Bale, last part ng trip is yung side trip sa Golden Waterfall and papuntang Yehliu.
Dito sa Yehliu, yung solid na bilihan ng pasalubong. Marami tayong kabayan dyan, tsaka yung mga Taiwanese na tropa, namimigay ng maraming discounts. Ayun, dinrap na kami sa Ximending. Kung gusto nyo rin ng joiner, just P M Edutan sa Facebook. Time out ka.
Di pa tapos?
Marap ka dyan. Pag-isipan mo yung mga ginawa mo. Baw-baw ng utot mo.
Tapos na po ba? Nagsisi na po ako.
Sige, sayo ka na lang material girl.
Pagkatapos namin magpahinga muna, lumabas na ulit kami para mag-food trip at kumain for the night.
J J Chicken. First meal of the night. Uy, wait lang. Mmm. Oh, so good.
Four shoes. Ah, correct size. What's the correct size? So, sorry.
Boss, ano binili mo?
Ah, wala. Napadaan lang dito sa Jordan.
Ah, napadaan lang. Napadaan lang. <laughs> Pork floss. With Kuya Drums.
Galing niya.
It has, may ano siya.
May, may ano?
Diyosa. La, magustuhan to ni Binky. Mmm. Hap, no?
Init.
Trending noodle soup pinilahan namin. Tinake out na lang namin.
Lugaw with tumbong.
<laughs> It's good. Mm. Grabe, sobrang haba ng pila dito, guys. In, ang haba ng pila.
Parang mga apat na ano, stall. Pila niya.
Worth it pala. Tsaka mura lang.
After namin mag-food trip nung gabi, nag-prepare na rin kami ng mga gamit namin pa uwi kasi bukas uuwi na. Pero bago yon, magsa-side trip muna kami sa Taipei Zoo. Kaya ayun, niligpit na namin yung mga gamit namin.
Tignan mo naman siya. It's nine degrees tonight. But look what he's wearing. He's wearing, what's that?
Kailangan ko sagipin yung pag-ibig namin dalawa.
<laughs>
Day, day whatever.
Hindi. Ah, uwi na. Hindi ko na binilang. Uwi na.
<laughs>
Pero ulam ko ngayon, kaldereta. Diyan pa rin kay Aling Marites sa karinderya.
Wow, can we see, can we see? Wow, ano yan? Kaldereta?
Kaldereta yan.
Ah, mukhang kaldereta. Oh, taste test.
Kaldereta yan. Ang mukha. Kaldereta talaga to.
<laughs> Taste test.
Pag nandito kayo si Ximending, punta kayo dyan kay Aling Marites.
Dun daw, dun daw.
Doon sa gilid ng Uniqlo.
<laughs> Oh, taste test na. Init. Oh, ano lasa?
Lambot ng baka.
Sobra. Oh, rate.
Ano to? Taiwan over Philippines.
Gago. Oh, sige na, bye-bye.
Bye.
Hotdog taste test. Kagatin mo na.
Ang weird ng sauce? Ano yun?
Mustard? Hindi. Cucumber. Ah, isama sa texture niya pag kinagat mo sa maano, parang satisfying. Ang sarap.
Etong day four yung paborito kong gala eh. Bale, inikot namin tong Taiwan Zoo. Solid, ang daming hayop na wala dito sa Pilipinas.
Ang cute ng dalawa, oh, nagla.
Panggap na flamingo. May Among Us. <laughs>
Ang cute, oh. Ah. Dito, tignan niyo. Ano masasabi mo?
Kadiri tingnan.
Hi, Panda! <laughs> Naglalaro siya.
Tara, naglalaro siya. <laughs>
Sino?
Hi.
Ayun.
Hindi siya maano sa tao.
Leopard.
Ayaw niya mamansin. Snubber. Ibang lahi.
Hi, giraffe!
Pinapakita mo ba? Patingin, patingin leg mo. La.
La.
Ala, ganyan sila uminom ng tubig. Ganyan, gaganyan sila.
Paano?
Ibang mukha ka.
Ano?
Sir, dito sir. Come on. Don't be shy.
Hindi siya nakakaintindi ng tanong.
Hello, gago. Attack of the Apes, no?
Dami nila.
Yung mga lion na.
Ayun na no. Yay! We're going to Macau Gondola.
We're going to?
Macau Gondola.
Macau.
Macau.
Buendia Station. <laughs>
Kaya pala lima lang. May transfer station pala.
Transfer pala. <laughs> Limang piso lang. Ay, limang piso. Five lang hindi siningil sa amin. Yung pala, kailangan namin lumipat ng tren. Oh. Parang Ferris wheel lang. Parang Ferris wheel. Anong klaseng transportasyon to? <laughs> Ayun yung kabila po Taipei Zoo. Oh my God.
Ups, ups, may kinakabahan. Ups.
Nanginginig, nanginginig.
Ah.
Nanginginig, nanginginig.
Gago, nakakatakot.
Wala na si Grace. Takot ako. Ang ganda. Enjoy niyo yung view. Wait lang, oh my gosh, oh my gosh. Go. Ay, video to. Ay, video ba? Lokal na lokal eh. Lokal na lokal oh. <laughs> Tropa sila ng pulis eh. Nakita ko yung tinitingnan mo sa...
Bakit?
Kaya na pa itong luggage na to eh.
Paano? Paikutin pa ulit natin.
Tama na, be. Kunin mo na. Ayan na siya. Genki Sushi.
Paalam!